Isa na namang trade proposal ang lumutang online na maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kampo ng Los Angeles Lakers. Ayon sa ulat ng Fadeaway World na kinuha rin ng Bleacher Report, may ideyang proposal kung saan si Malik Monk ng Sacramento Kings ay ipapalit ng Lakers sa forward na si Rui Hachimura, kasama ang ilang future draft picks. Bagamat pinag-uusapan pa lang ito at maaaring magbago yung ipagpapalit, marami na ang nagpahayag ng kani-kanilang reaksyon sa nasabing proposal, mula sa mga eksperto sa NBA hanggang sa mga ordinaryong fans ng basketball. Sa naturang trade scenario, makukuha ng Los Angeles Lakers si Malik Monk, isang scoring guard na may kakayahang magbigay ng instant offense off the bench. Si Monk ay dating Sixth Man of the Year finalist at naging malaking bahagi rin ng Lakers noong 2021 hanggang 2022 season kung saan ipinamalas niya ang kanyang 3-point shooting at offensive aggressiveness. Sa panig ng Sacramento Kings naman, matatanggap nila si Rui Hachimura, isang versatile forward na may kakayahang maglaro sa multiple positions, kasama ang 2031 first round pick, lottery protected, at isang 2032 second round pick mula sa Lakers. Kung pagbabasehan ang pangangailangan ng Lakers sa kasalukuyang roster, may saysay ang proposal na ito. Sa kabila ng pagkakaroon ng mga bagong players gaya nina Marcus Smart at Chris Manon, nananatiling issue ang consistency sa bench scoring ng Lakers. Si Malik Monk ay maaaring maging immediate solution sa problemang iyon. Sa kanyang panahon sa Kings, nag-average siya ng halos 15 points per game, kabilang na ang solidong shooting percentage mula sa 3-point area. Ang pagdagdag sa kanya sa lineup na may Luka Doncic, LeBron James, at Austin Reaves ay maaaring magbigay ng bagong dynamic sa opensa ng Lakers. Sa kabilang banda, maraming nagtataas ng kilay sa ideyang bitawan si Rui Hachimura, isang batang player na may upside at unti-unting nakakahanap ng rhythm sa Lakers. Sa ilalim ng sistema ni Coach JJ Redick, nag-improve si Hachimura hindi lang sa scoring kundi pati sa kanyang depensa. Isa rin siya sa mga players na may chemistry na kay LeBron James at naging mahalagang pyesa noong 2023 playoffs run ng Lakers. Para sa ilang fans, tila masyadong mahal ang kapalit kung ibibigay si Rui kapalit ni Monk, lalo pat kasama rin sa trade ang dalawang draft picks na maaaring maging valuable sa future ng franchise. Mula sa perspektibo ng Sacramento Kings, ang pagkuha kay Hachimura ay maaaring magbigay sa kanila ng bagong forward na mas bagay sa kanilang sistema lalo na sa presence ni Domantas Sabonis at DeMar DeRozan. Ang karagdagang draft picks ay bonus pa lalo na kung ang plano nila ay long-term roster flexibility. Gayunpaman, may tanong kung sapat ba ang defensive contribution ni Hachimura upang palitan ang offensive spark ni Monk sa kanilang bench unit. Habang wala pa tayong naririnig na konkretong pag-uusap mula sa front offices ng dalawang team, ang ganitong mga trade proposals ay nagpapakita ng patuloy na paghahanap ng solusyon ng Lakers upang maabot muli ang kanilang championship aspirations. Sa panahon na limitado ang galaw ng salary cap at tumatanda na si LeBron James, bawat move ng Lakers ay kailangang kalkulado.
Hindi sapat ang puro star power, kailangan nila ng tamang pyesa na makakatugma sa isa't isa sa loob ng court. Kung sakaling matuloy ang trade na ito, babalik si Malik Monk sa team kung saan siya unang nabigyan ng mas malaking role. Posibleng ito na ang fresh start na kailangan niya para maipakita ang kanyang full potential. Sa kabilang dako, mawawala naman sa Lakers ang isang promising forward na si Rui, at maaaring maging tanong kung ang production ni Monk ay sapat para punan ang kanyang naiwan.
Sa huli, ang tanong ay simple, mas lalakas ba ang Lakers kung si Malik Monk ang ipapalit kay Rui Hachimura, o baka naman ito'y isa na namang trade na magmumukhang kapos sa dulo? Ang mga kasagutan ay mananatiling spekulasyon hanggang sa may opisyal na pahayag mula sa alinmang kampo.
E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.